So ang ating nabudol na ex-deal for today, wala tayong babayaran coffee, food, hotel. Dito po tayo sa Suncoast Magalang and kasama po natin si owner.
Hello. Free dapat lahat.
Ayan po, explain natin. Free dapat ang lahat dahil basta ma-post, ex-deal, oh, di ba?
Basta ma-post. Perfect. Ganun ang ex-deal.
Ganun ang ex-deal. Pero kung ayaw kong, kung gusto ko magbayad, kung ayaw ko mag-post para sa kanila, then magbabayad ako ng rate nila.
Mm. Oo, iba yun. Iba yun.
At babayaran din nila ang rate ko kung ayaw nila. Pero ex-deal nga, di ba? Parehas kami mag-accommodate.
Ex-deal. Oh.
Oh, di ba? Scammer po ako, panindigan na natin, di ba? <laughs>
Fynest China nagsalita na matapos ang sunod-sunod na patutsada sa kanya ni Xian Gaza. May nagaganap na sagutan sa social media sa pagitan ng self-proclaimed pambansang marites na si Xian Gaza at internet star na si Fynest China. Nagsimula yan sa pa-blind item ni Xian na ibinuking ang isang social media personality na madalas mang-scam umano sa napipiling followers. Ito ang pahayag niya sa isang Facebook post. Blind item. Si Nech Itay na isang medyo sikat na personality ang umiidolo sa P C S O at kunyaring namimigay ng milyon-milyon sa kanyang chosen followers, pero yun pala ay binayaran lang niya ng five K yung tao para magpanggap na may na-receive na one M from him. Kasunod niyan, ibinandera ni Xian ang video clip ni Fynest na mapapanood ang pagbili niya ng dream car. Ayon sa Facebook post ng Pambansang Marites, hindi totoong bumili ito ng kotse na may halagang twenty-five to thirty million pesos. May isang Pinoy na lumapit sa akin and said na kilala daw niya yung manager ng car dealership. Wala daw siyang binili. Nag-video-video lang daw sa loob. Kwento ni Xian. Anya pa niya, inis na inis daw yung may-ari. This chismis is confirmed, one hundred percent. Nagpost ulit si Xian sa F B at tila nagpaabot pa siya ng mensahe sa SOCMED star. Walang masama kung nagpapanggap ka na mayaman. Kanya-kanyang pautot lang yan for the sake of clout and social media branding. Basta wag lang masyadong halata. Payo pa niya, dapat may class at hindi bakya para mapaniwala mo kaming lahat. Kasi kung pananalita mo pa lang, ay parang lumaki ka sa squatters area. Hindi convincing na ikay galing sa mayaman na pamilya. Dapat i-improve ang characterization para tumaas yung value ng brand. Huwag din impulsive sa paggawa ng content para hindi mabutasan at hindi mapahiya. Pagplanuhan maigi. Gamitan ng utak at huwag pabigla-bigla. Before you upload, ask yourself, maja-justify ko ba ang post na ito? Kapani-paniwala ba? Hindi ba ako nagmumukhang tanga? Hindi ko ba ito ikasisira? Ang buong post ni Xian Gaza. Samantala, sinagot naman kaagad yan ni Fynest China kung saan shinare niya ang mensahe ni Xian sa kanyang Facebook page.
Thank you Kuya Christian, okay na po. Wala naman po akong niloko sa mga natulungan ko at sa mga giveaway ko po. And yes, as a content creator since two thousand seventeen po, syempre part na rin po iba na i-script for entertainment po and with exaggeration. Ayaw ko na po makipagtalo. Sorry din sa mga nasabi ko. May mali rin po ako sa iba. Inaamin ko. Pero lahat po ng binili ko, sa akin po talaga yun kuya. Di ko ginagawa to para magmukhang nakakaawa. Pero I know you understand din po as a content creator po. Pero I respect you for this. I'm sorry for the things I said sa social media. Panindigan ko po lahat ng ginawa ko. Pero sana maintindihan nyo. Wala po akong niloko sa mga binili or tinulungan ko po. Kahit po pakita ko pa kuya. Pero I hope we can fix this in a calmly manner, whatever the problem is. God bless po kuya. Anya pa sa kanyang bagong post, I respect Senyora, Kuya Christian, and all other influencers who gave me constructive criticism for the better. Pare-parehas lang kaming trabaho at sana maintindihan nyo na social media ito. Tama na po ang hate. I understand my part and their part. Hate man nila ako or hindi, opinion na nila yun and let's respect it. Hindi ko ginagawa to para makipagbati pero everyone has a right for an opinion. Spread love, no hate. Buong pahayag ni Fynest China.